Hi guys! For today's video ay sinamahan ko nga pala si Buyok na magbutas at magputol ng mga kawayan.
Gag.
Gagawin na kasi niya ang aming skylab na matagal na ngang sira dahil nasira nga ito ng mga water lily.
Umorder.
Order na nga siya ng mga kawayan na nagkakahalaga ng one hundred pesos ang isa.
Binubut.
Butasan na nga niya ang mga kawayan dyan para mas madali nga daw itong lumubog at bumaon sa putik.
Hik.
Habang ako naman ay nagpapaaraw dyan dahil ilang araw na ngang masama ang aking pakiramdam at para nga akong magkakasakit. Medyo tinanghali na nga kami ng kilos dyan at tingnan nyo naman ang araw at tirik na tirik na.
Mit. Bang.
Aga talagang magsikilos sa mga tao dito dahil kapag tinanghali ka na nga, ibang sakit na nga sa balat ng sikat ng araw. Kaya madilim-dilim pa nga lang ay nagpapalautan na nga ang mga mangingisda dito sa amin para hindi na nga sila abutan ng init.
Kaya.
Wala na kasi talaga kaming sinasalok na skylab at doon na nga lang kami umaasa sa takip ng cage ng pangulam. Diyos ko mga mare, napakahirap talaga ng isda dito sa amin ngayon at wala na talagang mahuli.
Dam.
Kaya nga itong si Buyok ay nagtitiyaga na lamang ayusin ang aming skylab at baka nga daw kami ay makatakal at makapangbaon-baon man lamang ng mga bata.
Kaya. Kina.
Kinabukasan naman mga mare ay pumalaot na naman kami ni Buyok at inabutan na nga kami ng sikat ng araw.
Ina.
Naantay pa kasi talaga namin na makapasok ang dalawang bata bago nga kami pumalaot.
Tingnan.
Tingnan nyo naman ang aming skylab mga mare at talaga namang sirang-sira na. Yung ibang tulos nga dyan na nakikita nyo ay naitulos na nga niya nung nakakaraan pa kaya naman tatapusin na nga lang daw niya ngayong araw.
Yung. Kailan.
Kailangan nga daw ay baon na baon ng kawayan para maganda nga ang pagkakagawa ng skylab at hindi madaling masira.
Kapag.
Pag kasi amihan na naman ay sumusugod talaga ang napakaraming water lily at sinisira nga ang aming mga pamalakaya.
Bukod.
Bukod kasi sa malalakas na bagyo ay isa nga rin ang mga water lily sa mga kalaban namin dito sa laot.
Di ba?
Bali sana kung hindi ka namumuhunan dito ay gumagastos rin naman ng malaki para magkaroon ng hanap buhay sa dagat.
Kat.
Tulad na lamang nitong aming skylab ay hindi ka nga makakagawa nito kung wala kang eight thousand to ten thousand pesos.
Bibili.
Bibili ka pa kasi dito ng mga lambat at mga kawayan tapos lubid tapos bayad pa sa maggagawa.
Mab.
Buti na lang talaga at nakakatipid nga kami sa labor dahil si Buyok na nga lang ang gumagawa at marunong naman siya.
Tinit.
Tinitiyaga na nga lang din niya ang paggagawa kahit mahirap at mag-isa nga lang siya para makatipid nga kami.
Ab.
Aba, magkano rin kaya ang labor dito tapos ay wala pang mahuhuli yan eh. Pero syempre positive lamang kami at palagi nga naming iniisip na marami kaming mahuhuli. Sa umaga nga ay kalmang-kalma ang dagat kaya naman tuwing umaga talaga kami pumapalaot. Sa hapon naman ay lumalakas ang hangin kaya hindi na nga magandang magtrabaho.
Sa.
Sa mga oras nga na iyan ay tinataas na nga niya ang lambat at itinatali ito sa mga tulos.
Sa. Mas madali.
Madali sana kung dalawa or tatlo sila ditong gumagawa pero mas pinili na nga lang niyang mag-isa para daw mas makatipid kami. Sa mga oras nga na iyan ay binibisita na nga niya ang mga lambat at baka nga daw may butas ay makawala pa ang mga isda.
Ma.
I-share ko nga lang pala sa inyo mga mare na noong unang panahon nga nung bago pa lamang kami mag-asawa ay nakahuli nga kami dito sa aming skylab ng mahigit isang toneladang mamali or big head.
Na.
Nasa twenty thousand nga mahigit ang kabayaran nito mga mare at tatlong araw na nga kaming sasalok-salok ay hindi pa rin nauubos.
Kung
Suswertehin ka talaga ay ibibigay talaga sa iyo ni Lord Danny. Kaso nga lang mga mare eh ilang taon na nga ang nakalilipas ay hindi pa rin nauulit ang ganong mga pangyayari.
tuwang
Tuwa nga ako noong mga panahon na yon dahil biruin mo ay tatlong araw lamang tapos may twenty thousand pesos ka na. At talaga namang tatlong araw nga na halos lumubog ang aming bangka sa dami ng aming sinasalo.
Ni. Pero
Pero syempre mga mare, naniniwala pa rin kami ni Buyok na darating pa rin ang mga araw na yon na halos sagana nga itong aming isla sa isda. Pagkatapos naman gawin ni Buyok ang aming skylab mga mare, ay susubukan naman daw niyang angatin ang takip ng aming cage at baka daw kami ay makapang-ulam pa. Tawang-tawa na naman nga ako sa brief ni Buyok dahil may bagong design na naman pala siya. Nilagay nga ni Buyok ang isa naming cage dito sa malapit sa aming nayon at meron din kami sa bandang laot.
pero
Pero itong cage nga na ito ang palagi naming inaangat dahil sinasagwan nga lang namin ito at sa bandang laot nga ay kailangan pa nga ng krudo. May huli na naman nga kaming ayungin mga mare at marami nga akong nababasa sa comment section na bakit nga daw hindi namin ito pakawalan at para lumaki pa nga daw.
may
Ulam na nga namin ito ngayong hapunan at lamang tiyan na rin ay bakit pa namin pakakawalan.
ulam pero
Pero pagka naman nakakahuli ang aking Buyok ng mga tilapyang maliliit at similya ay nilalagay nga niya ito sa aming cage para nga lumaki pa at maitakal namin sa mga susunod na araw. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share at syempre pa-follow na rin po.
kaya.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.